Kumusta at maligayang pagdating sa podcast Quickie ng A I AffAIrs. Okay, sulyap tayo sa mga A I na sinusubukang gayahin mismo ang mundo natin. Pag-usapan natin yung mga bagong A I breakthroughs kung saan yung models tulad ng embodied A I at digital twins natututo ng umintindi at gayahin ang complex systems sa real world, physical environment, kilos ng tao, et cetera. Mahalaga to kasi pinapabilis ang research at pinapatumpak ang mga prediksyon. Una, embodied A I. Ito yung A I na may katawan. Ang goal, maging matalino through physical interaction, sensors for perception, cognition-based experience, at interaction. L L Ms, magaling sa reasoning pero hirap sa physics. Dito papasok ang World Models, W Ms, na may internal physics simulation. Susi raw ang pagsama ng multimodal L L Ms at W Ms para sa A I na nakakaintindi at nakakagalaw physically. Pangalawa, A I simulating humans. Kayang gumawa ng A I ng digital twins, parang kopya ng tao, at synthetic users gaya ng grupo. Sabi sa studies, yung digital twins from detailed interviews, kayang gayahin with high accuracy, higit eighty percent minsan, ang sagot at kilos ng tao sa surveys at games. Mas magaling to kaysa synthetic users na general lang, tapos less bias pa. Pangatlo, A I sa siyensya. Grabe yung AlphaFold at Neural G C M. Na-predict ng AlphaFold ang protein structure na kasing accurate ng experiments. fifty-year challenge yon sa biology. Tapos yung Neural G C M, minomodel ang atmosphere ng Earth for weather climate gamit physics at M L. Kasing husay ng top models pero libo-libong beses mas mabilis. So mabilis na natututo ang A I na gayahin at makipag-ugnayan sa ating complex na physical, biological at human systems. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod na Quickie ng A I AffAIrs.